Si Dodong, gustong-gusto niya na sa madilim kami. Ang bastos niyang batang yan.
Ala ka doy.
Napakabastos talaga. Yung una niyang ano, una nagtapad kami, tapos, ya, kadiri, bahala ka dyan, Dong. Ayoko na sa'yo, Dong. Kadiri ka, Dong. Basta yung una niyang inano yung ano ko. <laughs>
<laughs> May naalala. Ano sinadamdaman mo? <laughs>
Una niyang inano yung ano ko, kadiri talaga si Dodong. Dun ko na-realize na napakamanyakis pala yan, Dodong na yan.
Ala.
Pero minahal ko pa rin siya kasi ang bait niya. Oh my God!
Ala.
Sana all. Ala, gagi.
Makasuya ka do.
Kahit ganyan si Dodong, mahal na mahal ko yan. Kasi ang bait niya, ang kugihan niya.
Ala, sana all sad ka-appreciate.
Tapos kahit pagdating niya sa uma, pagkapoy siya, nagkakabupa siya, nagngangahoy. Diba? Ang bait talaga.
Para sa inyo, be.
Kahit sinong babae, magiging wonder siya.
Ayun na Joy, muha na Joy.
Kasi napakabait talaga ng Dodong.
Iyawa na tagak.
Swerte na kaya ako dyan sa Dodong ko, kaya hindi na ako maghahanap ng iba.
Ay, sana all.
Yawa ka Joy, kaya hay nimo Joy. Untay nana pud kuno kang bisag
Bisag.
lahi ang nakauna sa kuha pero ang ako mga asawa, ako yung makauna.
Sabi pa niya, sa isang araw daw, hindi siya mahilimutan kapag wala siya.
Ah! Wala, uy, kay kamot na lagi makauna. <laughs>
Gustong gusto ko talaga si Dodong. Mas mahigit pa siya kay Eman at saka kay Remark. Feeling ko ang tatapulan nila, pero ayoko sa kanila. Gusto ko talaga kay Dodong.
Pero ano, nagyapon sa imang kaysa
In love na in love ka sa kapatid ko, be.
Oo!
Hala ka.
Ay, tingnan mo, tingnan mo. Ang gwapo niya, ang bait, tapos ang sipag.
yawa Joy, mahubog naman Joy.
Tapos, plus, bonus pa magaling sa...
Magaling. Magaling.
Gamay, galing umungol, da awa naman nyo.
Hala. Ayan tuloy, nasakpan kami ng tito ko. Ayan. Dodong, kauwagan mo. Natakpan tuloy tayo ng tito ko.
<laughs>
<laughs>
Lahi.
Ungol-ungol pong yawa.
Lahi.
Awa, yaman ta kami niyo ron.
Alam nyo, kung hindi nagsabi si Dodo na pumunta kami sa bahay namin, hindi kami magbiminyo karon. Pero nagpasalamat rin ako bakit na kami nagminyo. Kasi mahal na mahal ko yan si Dodo.
Hala, oh.
Oh, uya pa sila ni Sheila gyud ni chat siya daw.
Siya lang yung uyab ko na nagdugay kami ng ano, 1 year.
No. Kato Joy.
Ah! Sana all.
May 1 year mo sa una.
Di ba, Dong? Sabihin mo, patay na patay ka sa akin sa una. O, di ba?
Palayo ra na kasiklan tapos balik-balikon.
Hala, oh.
O, di ba? Kapila na siya kabalik, pero binalik-balikan pa rin niya kagandahan ko.
Bisag dili kay score.
Huy! Huy!
Sabihin mo dong, totoo yun.
Diyan na, bisag di ka score, balik-balikan. Para lang maka-score, pero wag yapon hanto na ninyo.
Wag yun ka score.
Kahit gusto niya maka-score, pero hindi ko siya sabi pa nga niya, papahawakan ko daw siya sa ano ko. Pero hindi ko pa siya pinapahawak. Bahala ka dyan. Di ba malalaman mo yung lalaki?
Yaw, ang tanggal akong marpin.
Malalaman mo yung lalaki kung hindi ano, kung hindi mo papahawakin. Pero siya, kahit hindi ko siya pahawakin, bumalik-balik pa rin siya sa Casiklan. Mahal niya talaga ako.
Doon mo nasukat, be.
Mahal na mahal ko yan si Dodong.
Doy, kilig ka, doy. Mahal na mahal daw ka, doy. Sana all. May nagmamahal.
Kasi nakita ko sa kanya kahit pabalik-balik siya, ano, sa Casiklan, tapos hindi ko siya pinapano.
Pinapatira?
Feeling ko talaga, hindi niya hinahabol yung pagkaano ko. Pagmamahal ko talaga yung hinahabol niya. <laughs> Sana all. Dodong na yan. Dong! I love you, bo.
Ano dito?
Kasweet mo na. Do, hubugin mo na to palagi. Ang sweet-sweet. <laughs>
Hoy! Dapat sulitin mo na yung pagkahubog ko kasi mas paghubog lang ako sweet.
Ako kay tama ko sa video.
Pag hindi na ako hubog, pinapalayas ko yan sa bahay.
Patay.
Pinapalabas ko yan sa bahay. Pag hindi ko ako ganahan.
Inay, ay, mo dira, ay si magyaw-yaw diha.
Di ba hindi kita pinapahabol pag ayaw ko? Oo, di ba? Hindi ko nga yan pinapalapit pag ayaw ko eh. Pinapalabas ko yan sa bahay pag ayaw ko siya kasama. Pero dahil mahal ko siya,
Ayun.
pinagbubuksan ko siya ng pinto at hinahag siya.
Napipilitan.
Sana
Uy, nulog ni John Lloyd.
Hala ka. Cheater man to.
Cheater lang siya.
Oy, hindi yan nag-cheat sa akin sa una si Dodong. Nag-cheat man siya, pero buwag na kami nun. Pero nagbalik kami, mahal na mahal ko yung si Dodong. I love you, Dong.
Buka na lang mi Joy!
Ang nako pakikilig, be, do, be.
Buka na lang mi Joy!
Grabe, I love you, dere.
Excuse me, pupil.
Dapat sulitin mo na yung pagkahubog ko, Dong.
Joy pupil. Teacher, ikaw ang pupil. Imna, imna nondra.
Sa una, umihilak pa yun si Dodong dahil chinichitan ko siya.
Umiyak.
Dati kasi nag-cheat ako sa kanya eh. Pero hindi ko naman yung sinasadya. Nadala lang ako ng pagkalasing ko. Nagsorry naman ako sa kanya, pero pinatawad pa rin ako niya kasi mahal ako niya.
Ay, sana all.
Tapos, nagbati ulit kami. Tapos, naghangyo ako sa kanya na pumunta siya sa birthday ko. Tapos, pumunta naman siya sa birthday ko.
So ayun, umungol-ungol si Buisit.
Tapos, nung pumunta siya sa birthday ko, yun na nga, pumunta kami sa bahay namin. Kasi namimilit siya na pumunta kami sa bahay namin. Tapos, hindi namin na alam na dumagan pala yung kabaw papunta sa bahay namin. Uy, te!
Yawa tong kabawa to, Joy.
Ay, Insay, nakwento ko na yun sa'yo?
Wala pa.
Oh, tapos, ano, na,
Joy, yawa tong kabawa to. May nakabulgar sa inyo.
<laughs> pumunta kami sa bahay namin.
Patubang sa mata.
Tapos, hindi pala namin nalaman na.